Si Diamonds ay matalik na kaibigan ng isang babae, at mukhang si Bethenny Frankel ay nagdaragdag ng ilang seryosong kislap sa kanyang buhay, sa loob at labas ng beach. Kumusta sa lahat? Maligayang pagdating sa channel. Ngayon, susuriin natin ang pinakabagong scoop sa dating Real Housewives of New York star, si Bethenny Frankel, at ang kapanapanabik na relasyon niya sa boyfriend na si Tom Villante. Manatiling nakatutok habang ginalugad namin ang kanyang kamakailang araw sa beach sa Miami, ang nakamamanghang singsing sa kanyang daliri, at ang kanyang namumulaklak na pagmamahalan. Pasukin natin ito ngayong Thanksgiving, habang karamihan sa atin ay naghuhukay sa pabo, si Bethenny ay nagbababad sa araw sa Miami. At hindi lang ang araw ang pinag-uusapan ng mga tao, iyon ang kapansin-pansin at makapal na singsing na kumikinang sa kanyang daliri sa pakikipag-ugnayan. Maaaring ito ay isang senyales ng isang bagay na malaki. Sabihin na lang, ang internet ay umuugong sa haka-haka, si Bethenny, 54, ay mukhang ganap na fit sa isang lacy white one-piece swimsuit, ang kanyang beach look na nakataas sa mga alahas na nakaagaw ng spotlight. Ngunit, syempre, ang singsing na iyon ang pinag-uusapan ng lahat. Engagement ring ba yun? O isang piraso lamang ng magarbong alahas? Talagang interesado kaming makita kung paano nangyayari ang lahat ng ito, isang linggo lamang bago ang araw ng kanyang beach sa Miami. Nag-Instagram official si Bethenny kasama ang kanyang kasintahan na si Tom Villante. At mukhang inispoil siya. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Bethenny ang isang clip ni Tom na nagsisindi ng maaliwalas na apoy para sa kanya, habang binabalot niya ang sarili sa isang marangyang fur blanket, mababasa sa kanyang mapaglarong caption na, "Because hash I'm worth it," at #andmeman, malinaw na nagpapakita kung gaano niya pinahalagahan ang mga matatamis na galaw mula kay Tom. Malinaw na nag-i-enjoy ang mag-asawa sa kanilang oras na magkasama, at gustong-gusto ng mga tagahanga na makitang masaya si Bethenny. Unang naging publiko ang pag-iibigan nina Bethenny at Tom noong Setyembre nang makitang magkahawak kamay ang mag-asawa sa publiko. Mula noon, nakita na sila sa iba't ibang mga kaganapan, kabilang ang kanilang unang pampublikong pagpapakita sa Yellowstone Season 5 premiere sa unang bahagi ng buwang ito sa New York City. Bagamat hindi sila magkasama sa red carpet, ang mga lovebird ay nagpost para sa mga larawan sa loob ng venue na nagpapalabas ng chemistry. At habang pinananatiling pribado nila ang mga bagay, malinaw na mas masaya si Bethenny kaysa dati. Ngunit ano ang tungkol sa kanyang mga nakaraang relasyon? Si Bethenny ay nagkaroon ng kanyang patas na bahagi ng mga high-profile na relasyon.
Dati siyang engaged kay Paul Bernon, ngunit itinawag ito ng mag-asawa ng mas maaga sa taong ito. Ayon sa mga mapagkukunang malapit kay Bethenny, ang dalawa ay hindi tama para sa isa't isa. At habang naka-move on na siya, mabilis na nakahanap si Paul ng bagong relasyon sa kapatid ni Olivia Culpo, si Aurora Culpo, kahit na hindi rin nagtagal ang pag-ibigan na iyon bago si Tom nalink si Bethenny sa German artist na si Niklas Castello, ngunit kinumpirma ng mga ulat na nag-hangout lang sila bilang magkaibigan. Gayunpaman, mukhang talagang nag-click ang mga bagay para kina Bethenny at Tom, at hindi kami magiging mas masaya para sa kanya tungkol sa hinaharap. Bueno, tila tinatrato ni Tom si Bethenny na parang royalty, nagpapaputok, humihigop ng latte, at nagbibigay liwanag sa kanyang social media gamit ang mga matatamis na sandali. Ito na kaya ang simula ng mas seryoso? Ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay upang makita kung ang spark na iyon ay hahantong sa mas malalaking bagay sa hinaharap. Ngunit isang bagay ang sigurado, si Bethenny ay tila nagniningning sa kaligayahan, at hindi kami maaaring maging mas nasasabik na makita kung saan napupunta ang relasyon na ito. Ano sa palagay mo ang bagong relasyon ni Bethenny kay Tom? At ang nakamamanghang singsing na iyon sa kanyang daliri, may kasal kaya sa hinaharap? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa lahat ng iyong mga paboritong celebs. See you next time!